Magluluto ko mga idol na paksiw na galunggong mga kaidulan. Ito mga kaidulan, maliliit lang. At ito nga mga kaidulan, ito siya mga kaidulan, oh. Nakabili ako mga kaidulan na maliliit na galunggong. Kaya mga kaidulan, naisip ko na mas masarap na luto dito ay paksiw. Siyempre mga kaidulan, nilagyan ko na siya ng sibuyas, bawang, paminta, at luya at siling haba mga kaidulan. Siyempre, nilagyan ko rin ng asukal para mas masarap mga kaidulan at saka suka. Yun mga kaidulan ang sekreto dito para masarap. Naisalang na natin mga kaidulan sa kalan ang ating niluluto na paksiw na galunggong mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, lalagyan ko yan ng okra na hinarbis ko sa, sa taas mga kaidulan. Ito mga kaidulan yung hinarbis ko mga kaidulan sa taas. Kasi nga mga kaidulan, may tanim akong okra sa taas, sa rooftop ko. At ito mga kaidulan, oh. Ganyan lang mga kaidulan. Yan nga pala mga kaidulan, nilagyan ko na yan ng asin at saka magic sarap mga kaidulan. Yan yung nilagay ko dyan. Ayan mga kaidulan, tatakpan natin yan at hintay-hintayin lang natin ng ilang minuto mga kaidulan. Madali lang yan mga kaidulan, maluto. Tingnan natin mga kaidulan ang ating niluluto na paksiw na galunggong. At ayan na nga mga kaidulan, kumulo na. Kumulo na siya mga kaidulan, eh, oh. Sa bilis lang mga kaidulan. Talagang mapaparami na naman ang kain nito mga kaidulan, oh. May okra pa tayo. Siyempre mga kaidulan, titikman natin kung sakto na ba yung nilagay natin na asin para naman malaman natin. Ah, the best. Saktong-sakto na mga kaidulan. Ngayon mga kaidulan, kasi nga mga kaidulan, yung okra niya mga kaidulan, medyo hindi pa luto mga kaidulan. Tatakpan ulit natin mga kaidulan. Hintayin pa natin ang ilang minuto. Luto na mga idol ang ating pinaksiw na galunggong mga kaidulan na may okra mga kaidulan. Ayan na mga kaidulan, oh. Siyempre mga kaidulan, alam nyo na, kakain na tayo. Ito na mga idol, luto na yung ating pinaksiw na galunggong. Siyempre mga kaidulan, ito yung pinakapaborito ko sa lahat-lahat, ang okra. Mmm, ayan, kain tayo mga kaidulan. Unang subo para sa inyo lahat. Mm. The best. Mga kaidulan, kahit kain ito tinik. Mmm. Mm. Ito pa mga kaidulan, oh, sibuyas. Mmm. Harap. Pag mga itong ulam, simpleng luto lang mga kaidulan, talagang hindi mo kayang sabihin na mag-diet ka. Mapaparami talagang kain mo, lalo pag may okra. Yan yung talagang pinakamasarap dyan mga kaidulan. Kaya mga kaidulan, kain tayo. Mm. Manamis-namis yung okra kasi mga kaidulan, kaharvest ko lang ito kanina sa taas. Mm. Harap.
Yeah.